Good morning mga kamingwit. Meron akong ginawang isang video. Ipinakita ko na ito nga ang sira. Ngayon, ang ginawa ko po dyan, inihanap ko siya ng kasukat. Ito, tanso. Magkasukat po yan. Magkasinlaki. Diba? Magkasinlaki po yan. Magkasinlaki yan. Ngayon, ito yung pinaka-stopper. Hinanapan ko rin po yan doon sa loob. At kinabit ko na. Ngayon, ito po yung makina. Yan. Ito mo. Dati, ito po ang nakakabit dyan. Ito. Nakakabit doon. Oh. Ngayon, pinalitan ko siya ng tanso. At ito na siya ngayon. Ayan. Matibay na siya. So, hindi na siya katulad nito na pwede siya masira dahil pinalitan nga po natin ng tanso. Okay, ito na po siya. O, ayan. Tama. Reverse. Balik. Diba? Tak. Wala yan, balik. Diba? Okay po. Tandaan po natin, huwag na huwag po natin pupuwersahin ang makina once na yan ay magkaroon ng stock up. Dahil kung hindi, ganyan po ang mangyayari sa makina ninyo. Masisira yung pinaka-granahe niyan. Okay po, ito na siya. Tanso. Matibay yan. Hindi yan alloy. Tanso po yan. Okay, salamat po sa panonood. At God bless po sa lahat. Chody the Repairman, huwag ka lang kukurap.